Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mabilis na pagpapadala ng pamahalaan ng tulong sa mga kababayan po nating naapektuhan ng Bagyong Julian. Kaugnay niyan, nakaantabay na ang Quick Response Team ng DSWD Region 2 para sa patuloy na monitoring ng sitwasyon sa mga rehiyon. Si Bien Manalo sa report.
Sa video na ito, makikita ang malakas na bugso ng ulan at paghampas ng hangin sa Batanes na dulot ng Bagyong Julian. Sa Ivana, Batanes, nagsipagtumbahan naman ang mga puno at poste dahil sa walang tigil na pag-ulan na sinabayan pa ng malakas na bugso ng hangin. Nauna nang nagbabala ang PAGASA na posibleng itaas pa sa signal number 5 ang bagyo sa extreme northern Luzon sakaling maging ganap na itong super typhoon. At sa kanyang pagdalo sa distribusyon ng Certificate of Condonation sa mga magsasaka sa Paniqui, Tarlac, tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na handang umagapay ang pamahalaan sa mga maaapektuhan sa paghagupit ng Bagyong Julian.
Mag-ingat po tayong lahat. Atin pong ipatuloy ang binabantayan na bagong Bagyong Julian at handang magbigay ang pamahalaan ng tulong sa ating mga kababayang nangangailangan.
Nakaantabay na rin ang Quick Response Team ng Department of Social Welfare and Development Field Office 2 Cagayan Valley para masiguro ang maayos at maagap na monitoring ng sitwasyon sa rehiyon. Patuloy din ang pakikipag-ugnayan ng DSWD Region 2 sa mga lokal na pamahalaan para matiyak na mabilis na maipamamahagi ang mga tulong sa mga residenteng maaapektuhan. Nakapreposisyon na rin ang mga relief good sa iba't ibang strategic areas para sa agarang pagtugon kung kinakailangan. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.